Sa number four, duguon nga bangkay sang wala pa makilal-an nga persona ang nasapwan sa kilid sang dalan sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. May report si Nico Delfin.
Wala na makapahalab sang iya hinuptanan nga karbaw ang isa sa mga residente sa Hacienda Gonzaga sa makita ng duguon nga bangkay sa kilid sang karsada sa Barangay Mansilingan kaina sang aga. Suno sa mga residente, wala sila sang nabatian nga lupok sang pusil, gani posible ginwigit lang sa lugar ang wala makilalaan nga bangkay. Hindi naman ini bago para sa mag-asawa nga Rodolfo kag Marby Aquino kay kun ila madumduman, pangatlo na ini ka beses nga may ginbilin nga bangkay malapit sa ila ginaistaran.
Ulihin na lang ini nga may mga housing na kaindalan lapos-lapos.
Sa Sumag.
Pakalapos Sumag, lapos Tumanan.
Oo.
Amo na na.
Ano ginapangwigit di?
Amo na na siyang ginapangkuan siguro kay international na ang
Di katatlo na ni gali na nga ba mo?
Tatlo na ni.
Ang katapo sang Police Station seven ang nagkarga sang lawas sang dugoon nga biktima pa ospital. Suno kay Police Captain Andy Ofalia, hindi pa nila mapatod kung balang igo sang bala sang pusil ang ginaangkon nga pilas sang biktima sa iya sini nga ulo. Ilaman ginausisa kung may kaangtanan ang ginwigit nga bangkay sa nagluntad nga pagpaniro sa Barangay Villamonte.
Isang uh, itom, ang naka-short, ah sweatshirt, yeah, ah, gray nga short, kag ah, black sweatshirt.
Mm.
So, amo na, lalaki. Dito sa nakita sa Maligwin nga lugar sa ah uh, Gonzaga. Sige, subong ang investigation natin.
Kung sa isa gina-consider na, gina posible.
Ah, so far, depende kung anong magawa sa investigation.
Malapit lang sa housing project nga ginaistaran sa mga pulis kag uniform personnel ang lugar nga ginbilinan sang bangkay. Maligwin kag madulom ang lugar bangod wala na nagasiliga ang mga suga sa mga poste. Nico Delfin para sa Digicast Negros.